So magandang araw sa ating lahat mga kaprobinsya. Papunta tayo ngayon sa Tress Reyes. Eto, rumenta sila ng bangka at kasama tayo guys. Shout out sa mga taga rito sa may Castilyong Buhangin, parte ng Buena Vista guys.
Kaya doon tayo sa walang tao.
Nalutang ba to? Nalutang ba yan? Parang ang gaan.
Kuya, may signal doon? May signal doon?
Harap lang po, ma'am.
Napakaraming bangka dito. Ayan, ito ay maraming mga isda sa lugar na to mga kaprobinsya. Ayan yung Tress Reyes. Diyan tayo pupunta. At ito naman yung sasakyan natin. Nagre-ready na sila. Ayan, sinusuot nila yung mga life vest para sigurado yung lakad natin. Kaya di marunong lumangoy ay lulutang. Pwede dito kuya? Pwede dito? Pwede dito?
Ay, doon sa huli. Mga kan rin, mabasiyo ay putlaw yung isang makina niyan.
Baling mahulog yun, magandang lumangoy.
At pagdaong namin sa bungad ng Gaspar Island ay hindi pala sila nagkaintindihan dahil ang sabi namin ay sa likod at doon sa madalang ang tao. Kasi dito ay parang pangkaraniwan na lang sa mga beach kasi marami tayong mga kasama. Ang gusto nga pala namin ay yung solong-solo namin yung lugar. So kaya nagpasya kami na lumipat sa likod ng isla na ito at dito ay makikita natin mga kaprobinsya yung napakagandang lugar at makakapag-relax tayo dito.
So magandang araw mga kaprobinsya. Nandito tayo ngayon sa ano, uh, Tress Reyes, Gaspar Island sa likod. Napakaganda dito guys. Ganda dito.
Napakaganda dito mga kaprobinsya kasi mapipil mo talaga yung katahimikan ng lugar, tapos magaganda yung tanawin dito. Pag maligo ka, napakalinaw ng tubig. Yan, dito lang ito mga kaprobinsya sa likod ng Tress Reyes. Yan, ah, nag-arkila kami ng bangka at uh, medyo may kamahalan nga lang kasi pag-iikot dito ay merong paragdagang bayad. So, pero sulit naman kasi makikita nyo naman yung ating paligid, napakaganda, napakalinaw ng tubig. Yun nga lang, medyo may kalakasan yung alon dito kasi open sea na yung kabila, no? Yan. Sa likod ng isla na to ay kalmado. Yun nga kasi natatabunan ng isla yung hampas ng alon. Pero ngayon dito, napakatahimik. At syempre, marirelax ka. Yung aso. <laughs> Yung aso, samahan.
Pwede ba kang hindi na mag ano?
Oo, hindi na malakas po eh.
Kalma naman na.
Magulang si Tuto M J.
Ay, mag para daw safety. Ah, okay. Tama naman.
Magulang si Tuto M J, tiwala lang sa Diyos.
Tiwala lang sa Panginoon.
<laughs>
Ining isipin daw dyan ay. Ano na?
At dahil kaprobinsya nakaabot ka sa dulo ng aking video, hinihiling ko sana na i-share mo din ang video na ito para mapanood ng iba pa nating mga kaprobinsya.